Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages energy gabay for October five, twenty twenty-three para sa ating air signs. Spirit Guide, October five, twenty twenty-three. Okay, more card, please. Oops. Okay. We have the King of Cups. We have the Eight of Pentacles. It's all reverse. And the Nine of Pentacles. And Six of Swords. And Eight of Cups, ano. So, for some of you, air signs, no, um, nararanasan pa rin yung mga, kung ano yung mga problema nyo from the past, andyan pa rin, no, nai-stuck kayo sa mga bagay-bagay. Um, mga struggle and challenges, no, hindi kayo makapag-move on, hindi kayo, alam niyo yun, hindi, wala kayong maisip na solusyon, um, wala nang mga taong tumutulong sa inyo, no, para pautangin kayo. Lahat ng mga pinagkaka-, pinagtatanungan nyo dito, air signs, is lahat nagno-no. So, ayan, ang dami nyo nang nasimulan eh, pero gusto nyo nang mag-give up, no? Ang dami nyo nang natapos, pero alam mo yon, um, ang dami nyo pa rin mga iniisip na babayarin, mga bills, um, mga dati ng utang na hindi nyo pa rin mabayad-bayaran. So, ang daming delays na mangyayari ngayong araw. May mga inaantay ba kayong mga important documents, result? So, hindi nyo pa rin makukuha ngayong araw na to. Kaya ayan, ano, sobrang nawawalan na kayo ng pag-asa. So, so yung iba, no, nag-hope at nag-hope, pero andun yung feeling na talagang you feel empty na, no? So, lahat na lang is ng tao, nare-reject kayo. So, ayan, wala na kayong, um, alam mo yun, strength para ipagpatuloy pa kung ano man yung laban na kinakaharap nyo ngayon. So, tignan natin. We have Five of Earth. So, ayan na. Fear surrounding money, the wisdom to accept help from others, uncertain self-employment. So, ayan nga, um, talagang tak- takot yung nararamdaman nyo dito, hopeless, ano? Regarding talaga to sa inyong, um, financial problem, no? So, kung may mga tao man na gusto kayong tulungan na siguro may Uh, may ino-offer na, alam mo yun, kapalit. Hindi lang basta siya tulong basta na bibigyan ka agad-agad ng pera. Gusto pagtrabahuhan mo muna or, um, you know what I mean, ano, laging may kapalit yung paghingi ng tulong natin. So, why not to i-accept mo muna yon, lalong-lalo naman kung, um, onting bagay lang yung hinihingi sa'yo, no? Onting pag, um, kapalit din. So, nasa sa'yo yan kung i-accept mo naman yung, um, hinihingi nila sa'yo. So, we have here the Lovers, no? Baka itong taong to is yung karelasyon mo pa, yung hinihingian mo ng tulong na, alam mo yun, gusto laging may kapalit. Humihingi ka ba ng suporta from your ex? Ayan, gusto may kapalit na something, ano? But, um, it's up to you, no? Kung tatanggapin mo or kaya mong sikmurain lahat ng yon. So, we have here, um, King of Water. So, buksan mo yung puso't isipan mo sa mga taong talagang mapagkakatiwalaan mo. Um, humingi ka ng advice from your friends, yung totoong kaibigan na hindi ka ipapahamak or mas dadalhin pa sa mga, alam mo yun, iuudyok ka pa sa masama. So, don't, um, don't worry, ano, there's, um, may tutulong at tutulong sa'yo, hindi man ngayong araw dahil alam natin na madidelay to, no? Sa darating pang araw, pwede kang, um, magtiis ka muna ngayong araw na to, air signs. So, we have here the Magician because there's a magic na mangyayari kung ano man yung struggles na pinagdadaanan mo ngayon, um, kung ginaganyan or tinatrato ka niyang ganyan ngayon, ano, um, mag-manifest ka lang ng mag-manifest and get ready kasi may, um, may mangyayari talagang pagbabago para sa'yo, air signs. So, we have here the Page of Earth, ano? So, be patient dahil alam mo yun, makakamtan mo rin yung victory, yung success na matagal mo nang minamanifest. So, um, kailangan mong pag-aralang mabuti, no? Yung mga nangyayari ngayon sa inyo, lalong-lalo na yung una kong sinabi sa inyo, kung tinatrato kang ganyan ng ex mo, no? Kasi alam mo, um, may mas darating, darating pa sa yung ano, napaka-challenging na decision, no? Na it's all about your financial matters, good news. Siguro may tao ditong tutulong sa'yo or mag-a-advise sa'yo ng mga kailangan mong gawin para matigil na yung mga or ma-end na yung mga pinagdadaanan mong paghihirap ngayon. There's a good news about your financial matters after this day, ano?
So, Five of Air. So, may mga unwise choice ka man uh, na hindi mo ginugusto ngayong araw na to or nung nakaraang araw. But, um, sinasabi na learn what you can from this situation. Review everyone's motive. Katulad nung nga nung sinabi ko kanina. And we have here the Ten of Earth. So, ayan. Darating at darating din yung financial security na matagal mo nang minamanifest dahil there's a magic, di ba? Finding magic in the little, little things in life. So, kung ano man yung mga maliliit na blessings sa'yo, pahalagahan mo muna hanggang ngayon dahil lalaki at lalaki din yung um, minamanifest mong malaking perang darating sa'yo, no? So, tignan pa natin. More messages from air signs. For air signs, spirit guide, please. Okay. We have here the Page of Cups, no? So, ayan. So, takpan lang natin siya muna, no? Um, ayan, may marami mang greedy tao sa paligid mo, ano, at sariling um, pleasure lang yung or desire lang yung um, binibigyan nila ng halaga. Pero magtiwala ka kung ano man yung mga pinagdadaanan mong struggles and challenges, lalong-lalo na sa iyong ex, um, mai-end din yan. So, tignan pa natin, air signs, kung ano pang kailangan mong gawin para mawala yung mga stress na nararamdaman mo. So, yung iba dito, kailangan na magpa-health check-up, no? Baka sobra na kayong nai-stress or tignan ninyo, baka yung iba dito, no, regarding sa kanyang, um, I can feel na regarding sa inyong ovary. Sumasakit-sakit ba ang inyong ano, kailangan nyo na magpa-check, no? And mag-ingat din, baka um, wag, alam mo yun, makipag-commit or makipagbigyan yung o, bigyan ng oras yung mga taong, alam mo yun, mahilig sa makiapid or ano bang tamang term ang sasabihin natin dito dahil mahirap magkasakit, air signs. So, be careful. So, kailangan mo din ng abundance planning. So, isulat mo lahat ng mga kailangan mo ngayong araw na to. Hindi mo man mabayaran yan ngayon, ano. So, ayan, para naka-ready ka na. Pag may man dumating na blessing sa'yo, kaunting tulong, ayan, unti-untiin mo rin siya, air signs, no? Mag, um, pagtibayan mo lang. So, flow like a water. So, kailangan mo munang sumag-, sumabay sa agos ng, um, kapalaran mo ngayon, air signs, no? Kung wala talaga, wala talaga. Matutong humingi ng pasen-, magpa-, ano mo yun, humingi ka ng pasensya sa taong mga may, um, nagkaroon ka ng atraso. Ayan. So, yun lamang, air signs. And thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!